Doktor talaga, no? Wow. Oh! Oo nga, sa pagmamadali ko, naiwan ko yung wallet ko. Kala, hindi masisira yan, yung ano. Oh, bumuka na, oh. Ah, idol, idol. Sige. Ang galing. Bukas na? Ako mag-ilaw, gusto mo? <coughs> May flashlight ka, bro? Ayun. Si Kuya may flashlight. Iilawan mo doon sa salamin. Okay na? Ah, parang doktor ah. Eh, yung ano, oh. Stick. Okay na? Okay na? Yeah.
Nasa loob eh.
Yeah, sige. Yeah, sige. I-ano ko.
Itulak mo na lang yung window kaya pababa. <coughs> Oh, yan. Oh.
Ayan. Ayun.
Di ba? Mas madali, di ba? Oo. Kasi nakita ko yung panungkit. Oh, may bawas ha. <laughs>
Salamin pala.
Oh, mas madali, di ba? Pag itutulak mo sa window. Di, buksan mo na. Bukas na eh. Gagano na lang yan. <coughs> Galing! Ito, idol ko na to, idol. Hindi na, ano, no?
Magkano yan, magkano?
1.5. Walang bawas yon. <laughs> Kuya, salamat. Okay na. Oo. Yan, tabi kayo. <laughs> Galing, galing, galing. Ayan, parang doktor, oh. Di ba?
Parang yung pang-BP lang yan, no?
Oo nga, eh. Galing nga. Sabi ko nga, parang doktor, eh. Salamat, kuya. Ano ba alam mo?
Daniel po, Daniel.
Yeah, thank you. Okay. Kotse ko.
Yan lang po, may bosay.
Ha?
May bosay.
Boss, ay, hindi mo ba?
Malapit lang yun. Pinupuntahan natin yun eh. Di ba ang bonsai nasa dulo? Nasa kantong-kanto? Okay na.